Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, ayan, isa na namang lugar dito sa Hong Kong ang ating papasyalan. At syempre, i-share ko din sa inyo kung paano dito pumunta. Yan, nandito tayo ngayon sa Tao Fong Shan, dito sa Shatin. So, easy walk lang to guys, papunta dito. Hindi nyo kailangang umakyat ng mataas na bundok para makapunta dito. Pero guys, kapag pupunta kayo dito ay bawal ang maingay dito sa loob. So, medyo lower ang voice nyo kapag mamamasyal kayo dito guys, okay? Bali ito guys, Tao Fong Shan or Tu Fong Shan ay isang hill dito sa Shatin na may one hundred thirty meters lang ang taas. So, hindi siya ganoon kataas. Kaya kung pupunta kayo dito, yung daan niya malinis at saka kalsada. Yan, kaya kung gusto niyo nung pumunta sa lugar na medyo tahimik at medyo gusto niyo magmuni-muni, ayan, uh, may re-recommend ko tong Tao Fong Shan Christian Centre. Yan, isa rin sa dinadayo dito guys sa loob ng uh, Tao Fong Shan na to guys ay ang malaking white cross, yung twelve meter white cross. Ayan, natatanaw nyo to kapag nasa Shatin kayo, nasa taas siya ng bundok. So, kaya ngayon guys, iga-guide ko na kayo from Shatin Station. Yan, mag-exit tayo sa exit B. Exit B tayo, Grand Central Plaza exit. Tantan, nine sixty. So, paglabas nyo guys, makikita nyo ay bus terminal, bus, minibus. Yan, exit B. Lalakad lang kayo sa inyong left side. Ayan. Yan, lakad lang kayo ng diretso guys hanggang makita nyo yung ramp na yan pababa at yung lift. Ayan, meron dyan guys lift. Ayan, pwede kayong sumakay dyan at pwede rin kayong dumaan dito sa ramp. So, yung ngayong araw guys ay April eighteen, twenty twenty-five. Ayan, Good Friday. So, pinalabas tayo ni Bossing kaya naghanap ako ng lugar na pwedeng puntahan. Ayan, at naisip ko nga tong Tao Fong Shan. Ayan, dadalawin natin ang White Cross. Yan, paglabas nyo guys ng lift ay makikita nyo na kagad yung starting point dyan. Ayan, lalakad lang kayo ng konti. Tapos makikita nyo na yung hagdan sa inyong left side. Bali dun guys ang starting point paakyat sa Tao Fong Shan. Yan, bali kung doon kayo dumaan sa ramp guys ay babalik lang kayo dito sa gilid para makita nyo yung hagdan. So ayan guys yung hagdan at dyan tayo dadaan. Dalawa lang kami guys ngayon na magwo-walking dito. Kasama ko si Dayan. Buti na lang at pinalabas din siya ngayong araw kasi nga hindi ngayon holiday ng karamihan. Kaya dalawa lang kaming magwo-walking dito. Magde-day off ngayon. <laughs> Si amo kasi eh. Day off ka na, sabi niya. Kasi wala kaming ano sa office eh. Kasi minsan nagwo-work din sila.
Ah, wala silang work. Akin ko. Nakapunta na si Carl?
Hindi pa yata. <laughs> Parang hindi pa.
Hmm. Pero ito din yung sinabi ng kaibigan ko na ano, gusto niya puntahan eh.
Oo, mabilis lang. Saka ano, hindi nakakatakot yung daan.
Oo.
Kahit nga isolo to, pwede.
Oo, kasi may mga bahay-bahay na.
Oo. Hindi nakakatakot yung daan dito. Malinis. Tapos paglabas mo dyan, kalsada.
Ah, doon sa dulo.
Oo. Yan o, yung umiinom pa. Lalakarin nyo lang ng diretso to guys. May mga makikita kayong daan sa gilid. Huwag kayong dadaan dun. Basta diretso nyo lang yan guys. Hanggang makarating, makarating kayo sa kalsada. Pero nakakahingal ah.
Oo, kasi paakyat na.
<laughs> Paakyat eh. Mga solar din yung ano nila oh.
Paakyat kasi. Oo.
No?
Oo. O, halos puro ay ganyan gamit nila.
Oo. Parang sa Pinas lang oh. Sira.
Kaya,
<laughs> Okay. Diretso lang. Sa malinis na daan. Hoy, nakakahingal ah. May mga makikita kayong daan dyan sa inyong left side na mga pababa. Huwag kayong dadaan dun guys. Basta, basta diretsuhin nyo lang yung daan na yan. Ayan. From M T R guys, nasa thirty minutes na lakad hanggang dun sa gate ng Tao Fong Shan.
eh. <laughs>
Ano pinapartner mo pag pasta?
Garlic bread gusto nung bunso kasi nag-ano ko ng shrimp pasta o truffle.
Oo, ganun kasi. Parang, oo, ganun ang is, ano nila eh.
Nag-request kasi yung bunso kasi na andyan.
Mamaya daan tayo doon sa Shatin.
Sa ano?
Doon sa Snoopy World. Di ka pa nakapunta ron, di ba?
Hindi.
<laughs> Puro Snoopy.
Ano, Snoopy lang?
<laughs>
Ano yung dito na daan?
Dito.
Yung dito?
Hindi ko alam kung saan anong way to eh.
Wala kasing pangalan.
Walang pangalan eh.
Ito galing sa
Galing na to doon. Ano dito oh. Tingnan mo naman yung weather.
masyado ano? Ah, dito to na puno, pinuto.
Tinanggal na yung puno dito. Siguro masyado ng ano.
Pabagsak na siguro.
Pabagsak na oo.
Kaya tinuluyan na.
Tinanggal na nila.
Ah, sa may po kayo kanina?
Tapos kakanan na tayo dyan. Kalsada pa rin to. Kaya nga kahit nas, ayun oh.
Oo nga, no.
Ayun oh, may sign naman oh. Tao Fong Shan. Tapos kakanan na tayo dito. Kalsada pa rin. O, di ba ang linis? Oh. Ayan oh, may sign oh. Tao Fong Shan. Yao Ochun. Tao Fong Shan Road. Oh. Sundan ang mahiwagang sign. Aga naman ng Christmas tree na to. <laughs> May tabi. Naglalakad. Yan, diretsuhin lang natin Tao Fong Shan Road. Good Friday kasi. Daming nagmumuni-muni doon.
Kaya nga. Ano kapag si, sin paakyat dito?
Nakakahingal din ah. Dati may daan dyan. Shortcut na mismo dun sa ano.
Ito, te.
Parang sinara nila, kaya dun tayo sa main entrance dadaan. Ayan oh.
Ah, yung dito.
Yung, yan yung gate na yan oh. Kasi nung unang punta namin, dito kami dumaan.
Hmm.
Private area. Tapos sinara nila. Dun, dun tayo dadaan sa main entrance.
Ba't kaya? Binigyan ng bakod. Da- Dati wala pa yung bakod.
Hindi, may gate talaga siya. Pero pwedeng pumasok. Naka-open yung gate.
Ngayon hindi na alam.
Tapos sinara nila. Lahat doon na dadaan sa entrance talaga. Diba? Basta ganito lang ulan, okay lang, no?
Huwag lang nakapasa.
Huwag lang yung lalakas. Yan. Ang entrance. May gate dyan. Makita natin gate.
Ayun nga, kita na.
Pasok tayo.
Lapit lang din, no?
Oo. Saka hindi nakakatakot yung daan, di ba?
Hindi. Pwede ka mag-solo hike.
Oo. Yung gusto mo lang magmuni-muni. Kasi talagang tahimik dyan sa loob eh.
Oo. Oo.
Lalo na kapag, siguro ngayon maraming tao kasi sabi nila.
Oo.
Saka pag pupunta ka siguro na medyo maaga.
Oo.
Kasi tanghali na.
Ayan na yung gate. Ayan yung gate. O, dyan tayo papasok. Ayan yung main entrance. Pero nakakahingal din. <laughs>
Pawis.
Pinawisan din ako eh. Hingal din, hingal.
Buti may dala ko extra ano. Sando.
Ako sweater ang dinala ko kasi sabi ko, baka mag-mall, malamig sa mall. Oh, yan na. Dito na tayo.
Oh, okay.
Tao Fong Shan Road. Opening hours eight thirty to five thirty p m Gate lock is Saturday, Sunday, and public holiday.
Timer pa talaga.
Okay. Let's go. Parang dito sila pupunta. Ano kaya meron dito?
Baka semi- seminary or something. No?
Kasi white na white na ano.
Di ba, te? Parang, ano ba yun?
Ayun oh.
Seminaryo sa, di ba? Parang seminaryo siguro.
Parang, oh, ano kaya yun? Hindi ko to na, hindi namin to pinuntahan eh. Dito lang kami sa loob ng papuntang. Wala, nasa langit na tayo. <laughs>
Sige, picture kita nakapanood.
Nasa langit na tayo.
Putik, may timer pala.
<laughs> May timer ba?
<laughs> Ganda din dito.
Maganda? Mata niyo ba yung ulap? Bumaba na. Dito tayo. Tara. Dito rin tayo.
Ano, picture kita dyan.
Dito rin tayo babalik.
Ah, mamaya na lang.
Oo. Balik din tayo dito mamaya. Kasi sinara nila yung gate sa kabila eh. Ewan ko lang kung nakabukas na doon.
Sige, sige. Oo.
<laughs>
Ano yung kulay blue na nakikita?
Chapel.
Ah, chapel na yun.
Ibabaw ng chapel. Diretso muna tayo dun sa ano, tapos punta tayo sa chapel. Tapos saka yung last natin yung cross.
Sige, sige. Oo.
Oh, galing M T R, nasa thirty minutes lang pala hanggang dyan sa gate.
Parang thirty minutes di pala.
Lapit lang talaga. Kung mabilis maglakad, less than pa. No? Less than.
Nakakapagod lang yung paakyat dun eh.
Yan, bali guys, pagpasok nyo sa gate, ayan, lalakad lang kayo dyan ng uh, diretso.
Dito, dito maganda.
Isang, isang way lang naman yan. So, lakad lang kayo dyan sa loob. At may makikita na kayong mga sign dyan, yung papuntang White Cross, papuntang chapel. Ayan, sundan nyo na lang, explore nyo na lang yung loob. At yun nga, bawal guys mag-ingay, huwag niyong kakalimutan. Ayan, kasi marami dyan guys minsang uh, nagpupunta ng mga religious group. Ayan, mga nagpa-pray, lalo na pag malapit na dun sa pavilion at sa White Cross. So, yun lang guys. Um, bali, uh, masid-masid lang kayo sa paligid.
Yan, pwede rin dyan guys magbaon kayo ng mga snacks. Kung lalo na kung tatambay kayo dyan, syempre baka magutom naman kayo. Ayan, pwede kayo magbaon ng snacks, hindi naman bawal dyan. At wag lang din kayo magkakalat guys. Kung ano yung dala nyong kalat ay dalhin nyo rin pabalik, okay? So yun guys, ay sana'y nakatulong ang aking video guide na to sa mga gustong pumunta dito sa Tao Fong Shan Christian Centre. At sa part two ng ating video guys ay ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga nandito sa loob ng Tao Fong Shan Christian Centre. Hanggang dito na lang guys. Abangan nyo ang ating part two sa ating pagpunta dito sa Tao Fong Shan. Kaya huwag niyong kakalimutan guys mag-subscribe at mag-like at hit nyo na rin ang notification bell para updated ka sa ating mga susunod na video. Siyempre, thank you sa ating nakasama ngayong araw na si Dayan. At thank you guys sa inyong panunood sa ating mga video. Ayan, maraming salamat. Bye-bye!